Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. This is Fy Villaras and for today's vlog ay tungkol po ulit ito sa poppolive application. And para po ito guys sa mga newbie na agent. Yun. Ituro ko po sa inyo kung ano ba ang dashboard ng isang agent dito sa poppolive app. Ayan. So, congrats po dahil agent ka na. Dahil hindi po lahat ay nagkakaroon ng pagkakataon na magiging agent po dito sa poppolive app. Ayan. So, i-open po natin ang application. Ayan. So, kunwari po, ito po yung application nyo. So, pag click ninyo ay ito po yung bubungad. Ayan. So, ito po ay account ko. So, ayan. So, alam niyo naman po dito, no? So, dito tayo sa dashboard. So, ito po yung halimbawa ng isang dashboard ng isang agent. Ayan. So, ang naiba lang po, guys, ay yung agent dashboard ay meron ng ganito. Ayan. So, click natin yung agent. Yung pag ikaw ay agent, merong ganyan. Tas ito, add host. Pwede kang mag-add ng host. Ayan. Tas meron kang coins trading. Itong coins trading ay pwede kang magpasa ng coins sa mga host din at sa sarili mo. At pwede kang magbenta ng coins. Bibili ka ng coins sa mga coin seller, tapos itago mo dito sa coins trading. Tapos, yun, pwede kang mag-recharge sa mga members mo. Ayan. So, click natin tong agent. Ayan. So, ito po yung bubungad pag kinlik mo yung agent. Ayan. So, dito yung pangalan nyo. Dito yung level ng agency nyo. Dito sa level ng agency, letter S, dito nyo po yan, pag i-click nyo po yan. Ito, i-click nyo. Yan. So, dito mo makikita yung level ng agency mo. Dito sa baba. Ayan. At kung magkano yung commission mo, depende sa level ng agency. So, kapag newbies, syempre, level letter D. Ang commission mo yun ay 4%. So, saan mo ba makukuha itong commission? Dito po. Ayan. Sabi niya, the agency commission consists of two parts. Ayan, the host tsaka yung invite agent. Yung host, ito po yung mga members mo. Kung wari meron ka ng member, tapos nakipag-trade sila, or nababagsakan sila ng gift, ayan, magkakaroon ka ng komisyon based sa level ng agency mo. Ayan. At itong invite agent, kapag ikaw ay agent, pwede ka na rin mag-invite ng agent gamit yung link mo. Ayan. So, kung ginamit nila yung link mo, nag-invite ka, makakatanggap ka rin yan ng komisyon. Ayan. Depende sa level ng iyong agency. Pero magkaiba po yung komisyon ng invite agent tsaka yung host. Sa host kasi, buong 4%. Pero sa invite agent, parang hati na kayo. Kung anong level ng agency ng invite mo, yan, hatiin yung 4%. Yan. So, hindi na siya buo. Ayan. So, yan po ang level ng agency dito. So, syempre, mas maganda, level S ka kasi 20% po yung makukuha mo na komisyon. Ayan. So, dito po yung earnings mo in 30 days. Ayan. Tapos, dito banda, dyan mo makikita yan kung magkano ang hahabulin mo para tumaas yung level mo. Siyempre sa akin, wala nang nakalagay kasi nasa S na siya. So, back tayo doon. Ayan. Ayan. So, ito yon. Dito naman yung earned today. Dito, ito po yung mga points na natanggap mo sa isang araw. Ayan. Kahit na-exchange mo na yung coins mo or na-withdraw mo na, ayan, makikita mo pa rin yan yung total na natanggap mo sa isang araw. Dito naman yung pinaka-points mo ngayon na hindi mo pa nagagalaw. Ayan. Itong 138,534, back natin yan. Ito po yan. 136. Bakit 136 na lang? Eh, bakit 140? Ayan, nag-ano na pala, nag-refresh. So, 141, 224. Tingnan natin ulit dito. 141. Ayan. So, ayan oh, 141. Yan yung pinaka-present mo na points. Ayan. Ayan, dito naman guys, pag nag-add ka ng host, pwede ka rin dumaan dito kapag nag-add ka ng host. Pero pwede rin po na yung Yung in-invite mo na isang tao na papasok sa agency mo, ilalagay nila yung Poppo ID mo doon sa agency nila. Yan. Ikaw, pwede ka rin mag-add dito kadadaan. Lagay mo yung user ID, tapos yung host code, ayan, tapos send mo yung invitation. Pareho lang yan, parang nag-send ka ng link mo. Ganon din po sa invite agent. I-click mo lang yan. Yan, tapos mamili ka lang dito sa apat na template. Tapos i-share mo doon sa magiging invite mo. Tapos mag-fill up na siya. Ayan, papasok na po yan sa link mo, sa agency mo. Dito naman yung coins trading. Ayan yung kanina. Ayan, ito po yun. Kung nagpa-recharge ka sa mga coin seller, sabihin mo lang na agent account. Dito po yan papasok. Ilagay sa agent account. Yan. Tapos, kapag nag-recharge ka, kunwari, pasahan mo yung account mo. Yan. Ilagay mo lang yung user ID mo. Tapos, kung magkano. Tapos, transfer. Ganon din po kapag nag-exchange ka ng points mo into coins, dito din po yan papasok. Yan. So, yan lang guys. Itong ranking tsaka reward, hindi ko pa siya nagagawa. Kasi sa mga malalaking agency na po talaga yan. Yan. So, hindi ko siya nagagawa. Pati dito. Maraming paraan para mag-earn ng money. Dito. Ayan. So, hindi ko pa siya nagagawa as of now. Ayan. So, dito lang muna ang ma-share ko. Ayan. Thank you for watching. Tapos dito naman guys, kapag kinlik mo yan, points mo, yung isang agent ay meron ng komisyon. Dito mo makikita ang iyong komisyon. Kapag kinlik mo yan, nandun lahat ng pangalan ng mga host mo tsaka invite agent mo na nakipag-trade at kung magkano yung komisyon mo na nakuha. Ayan. So, syempre hindi ko na ibubuksan yan. Ayan. So, dito mo makikita. Kaya, dyan mo makikita kung sinong masipag mong member, masipag na invite agent. Ayan. Kasi, nakikita mo yung pangalan nila. Ayan. So, yan lang guys ang aking i-share. Thank you for watching and God bless po. Happy earnings po dito sa Poppo. Yan po sa mga makakapanood nito. Pag willing kayo na magiging agent, ayan, pwede ko kayong i-invite. Yung link ng invite agent ay ilagay ko sa description sa baba. Ayan. So, i-click mo lang yon and fill up ka. So, para magiging agent ka po, kailangan wala ka pong agency. Ayan. So, wala kang agency para makaka-fill up ka ng pang-agent account. Yun po yun. So, yun yung sinabi ko na hindi lahat ng host ay merong, ayan, sorry po sa Sorry po sa ingay, sa manok at sa aso. Ayan. So, sa sinabi ko, hindi po lahat ng host ay merong pagkakataon na magiging agent. Kasi yung iba, meron ng agency, hindi sila na i-release or hindi sila pinapayagan ng kanilang agent na magiging agent din. Yan. So, yan po. So, desisyon na po yun ng kani-kanilang agent. Yan. So, kung ikaw wala kang agency at willing kang maging agent, i-click mo lang po yung invite agent doon sa description na ibibigay ko. Kapag ikaw ay invite agent, ay wala ka na pong agency niyan. Diretso ka na kay Poppo. Dahil ikaw na mismo yung agency. Yan. Ikaw na yung mamamalakad ng iyong agency. Yan. Yan lang po guys. Thank you po ulit and God bless po sa ating lahat.